Yan, dito na tayo ngayon. Banaba intersection. Yung mga ka-active, makikita mo dyan sa kaliwa. Yung mga sasakyan na nanggagaling dyan sa kaliwa ko. Gagaling ng Quezon City yan.
Tara, tawid tayo.
Ayan. Galing ng Quezon City yan kung sa Quezon City ka galing. Galing ng Commonwealth, Batasan Hills. Ayan. Ito na. SM. SM City San Mateo. Dito na tayo sa Ampid. Barangay Ampid 1. Yan. Grabeng traffic. Guys, ngayon Sunday, pero sobrang traffic. Parang hindi weekend. Woo! Grabe ang init. Ah. Ah. Gilid. Grabe, ano bang meron ngayon? Ang traffic. Nasa EDSA ba ako?
Pero sa mga kabadyak ko dyan, doble ingat po tayo pag tayo nagbabike sa kalsada. Dahil hindi natin alam yung mga pwedeng mangyari. Be defensive. Always. Ito na, kakaliwa tayo dito. Ayan. Kakaliwa, kakanan, sorry, kakanan tayo. Okay, let's go. Yan sa kanto na may 7-Eleven. Sa mga baguhan papuntang Timberland, napakadali lang talaga. Promise. Hindi kayo maliligaw. Kahit di na kayo mag-Waze. Check nyo na lang yung mga landmark na nakikita nyo dito sa vlog natin. Di na kayo maliligaw niyan. Pagkakanan mo at traffic, yun na yun. <laughs> Pag traffic na yung dinaanan mo, yun na yun. Joke lang, joke. Joke, joke, joke. Yun, yung may lumabas na kotse kulay blue. Kakaliwa tayo dyan. Tapos may arko. Yan, may arko. Ito na, medyo paakyat na. Yung kanto niya sa kaliwa ka. Diyan tayo kaliwa. Woo! Let's go! Woo! Pero sa pang landmark dito, itong tulay na to. Ayan. Dire-diretso na lang to mga ka-active. Ayan, papansin nyo, mabundok na. Oh, mga ka-active. Baka matanong nyo kung matagal na ako nagbabike. Matagal na ako nagbabike, pero sa mga patag lang. Pagdating dito, sa mga ganito, paahon. Baguhan pa lang tayo kaya ito.
Yes. Sarap guys. Well, ito na. Whew. Walang mga nakapark ngayon dito. Usually pag umaga, ang dami nakapark dito guys. Ano tayo? Nahulog pala yung tubig natin. Wala yung bote ng tubig natin, nahulog. Well, Ka-Active, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin ngayon sa ating trip na to. Sana nakatulong ng malaki yung trip natin na to. So, ito na ulit. Bye na ulit. <laughs> So, ride safe, keep active, and stay fit mga ka-active, okay? Sa sunod ulit, samahan niyo ako. Guys, ito na yung end of journey natin ngayon. Hopefully sa mga baguhan na pupunta dito sa San Mateo, especially dito sa Timberland, sana nakatulong sa inyo yung ginawa nating trip ngayon. So, start lang tayo dun sa umpisa. Nag-start tayo dun sa Nangka, dun sa boundary ng Marikina at San Mateo. Tapos yun na, Banaba, Ampid, tapos kumanan tayo, dun dire-diretso na. Hapon, 3:53. 3:53 ng hapon. Hindi, siyempre, hindi advisable mag-bike ng ganitong oras, no? Kasi nakaka-hydrate talaga. Mas pinili ko lang ito ngayon kasi pag umaga mas matraffic, mas maraming tao sa lansangan. Ito nga sabi ko sa'yo, yan, yung parking niya, puno yan ng sasakyan. Ngayon wala. So, mas Maluwang yung kalsada ngayon para mag-vlog. Ayan na. Ah, grabe.